Sa ibaba yan nang walang matinding utos sa itaas. Hamakin po ninyo dumaan sa Lieutenant Colonel. Pababa po sa Police Staff Sergeant. Sino kaya yung nasa likod ni Lieutenant Colonel? Malamang, it must be the Provincial Director. Ang tanong, sino kaya yung nasa itaas ni Provincial Director? It must be the Regional Director and so on and so on. So ang pinakadulo po nito, tatama po to doon sa tinatawag na pinakamataas po sa kanila. At sino po yan? Sino po yan sa tingin ninyo? Ito po ay ang presidente ng Pilipinas.
Mga kababayan, dahil hindi nga po natuloy at hinarang po itong supposed to be mangyaring pre-rally ng Hakbang ng Maisug at ito po ay dapat ganapin sa Bustos, Bulacan. Nagkaroon na lang ng press conference itong mga convenor at mga organizer nitong Hakbang ng Maisug. At dito po ay ikinuwento nila, mga kababayan, kung ano nga ba ang totoong nangyari at paano naikansela at napilitan na nga lang itong si dating Pangulong Digong na ipakansela din itong Maisug Rally dahil sa dami umano ng humaharang at nanggigipit. At syempre ginamit na nga po yung ating kapulisan para maiwasan na po yung posibleng gulo or sakitan. So ito po ang kanilang mga kwento, mga kababayan.
City Government of Malolos. Ganon din naman, nakipag-coordinate po kami sa provincial capital para hiramin ang public place kagaya po ng Bulacan Sports Complex at ang Malolos City Convention Center. So, batay po sa Batas Pambansa 880 ay sinunod natin yung ano yung mga proseso, ano yung mga dapat at hindi dapat gawin. Binalangkas po namin ng maayos. Gabay ang aming mga lead convener para hindi po kami magkaroon ng lapses. So sinubukan po namin na magpa-schedule. Una po kami nagpa-schedule sa sports complex. Kala namin okay na. Pero nung nai-pencil na po, ilang ilang araw lang binawi na ulit. Ganon din naman yung nangyari sa Malolos City. Mas marami pong beses kami nagpabalik-balik kasi ang setup, ibibigay sa amin yung schedule, bukas, iba na naman. Hanggang sa magkaroon ng mga conflict, umabot po kami ng April, wala pa rin naibibigay na malinaw na schedule. So muli po binalikan namin yung Batas Pambansa 880, kung saan ang pagbibigay ng permit at hindi pagbibigay ng permit ay naging malinaw. Nakalagay po sa Section 4, kapag ka private property, hindi na po kailangan kumuha ng permit. Yun po yung malinaw sa Batas Pambansa 880. Kaya naman, una po kami nag-attempt ulit na manghiram ng isang industrial park, isang venue na private.
Muli po ay nakipag-coordinate kami sa local government dahil ang nakalagay po doon, wala mang permit pero kailangan i-coordinate, ipaalam sa local government unit para ang seguridad at ang kaayusan ay masigurado po natin. So, nangyari, umokay, nakipag-coordinate po ulit kami sa even sa Provincial Police Office ng Bulacan dahil nga po dumadaan tayo sa tamang proseso. But it so happened after 4 days, binawi yung approval ng unang industrial park na hiniram
So malinaw po ano mga kababayan po natin na sa simula pa lang habang nagpoproseso sila, naghahanap sila ng tamang venue kung saan dapat gaganapin itong prayer rally or Maisug Peaceful Rally, eh talagang pinapahirapan na po sila. Talagang may humaharang, talagang hindi papayag na magkaroon po ng ganitong klaseng pagtitipon.
namin dahil ang nagpasya daw po ay ang board. So, hinayaan na lang po namin. Afterwards, nakakita po kami ng bagong venue, isang maluwang na open field na again, private. At ito nga po yung Bustos, Bulacan. Doon po sa Bustos, Bulacan, direkta po namin nakausap yung relative or yung authorized representative ng may-ari. Kasi yung may-ari po mismo ay hindi na nakakaharap dahil gawa ng health conditions. So yung pong kausap namin ay siya mismo yung aming hinilingan sa pamamagitan po ng isang kasulatan na tinatawag naming authority to use the property. So pinirmahan po namin parehas yun. Tanda na kaming dalawa ay nagkasundo na pwede naming magamit yung lugar. So after po nun, dahil okay na, nakipag-coordinate na kami sa LGU dahil kailangan daw po na ipagpaalam. So nagpadala po kami ng sulat. Umokay naman, wala naman pong comment ang local government dahil sabi nga nila, i-implement lang naman, walang problema. So, nagulat kami, meron pong pumunta doon sa bahay nung kinausap namin. Unidentified na tatlong lalaki, naka-jacket, at hindi po pinakita yung ID. Sakay ng dalawang SUV, at maliwanag yung sinabi po dun sa may-ari na wag nang ituloy ang Maisug Rally sa Bulacan. Kung gusto nyo ika sa ibang lugar. Baka ika magaya kayo sa governor ng Davao del Norte at mayor ng Cebu City. Baka masuspindi ang governor ninyo at ang mayor ninyo. So siguro po, dahil nga private individual, natatakot siya na sa kanya ibaling yung sisi kung sakali pong mapag-initan ang LGU.
Binawi po niya ulit yung pagpapahiram. So, ang ginawa po namin nung gabi din na yon, pinuntahan namin siya, pinakita po namin yung Batas Pambansa 880. Pinakita po namin yung mga memorandum circular galing sa DILG at yung mga decision, Supreme Court decision, kung saan pinaliwanag namin, ito na po, may batayan na kapag private property, hindi kailangan ng permiso. Ng
So nakita naman po natin mga kababayan, daw na magsalita po itong abogado kanina ay talagang lakas ng kanyang loob na alam po natin na may malaking tao na nasa likod po nito. Dahil unang-una, mayroong kontrata, siya pa yung naghamon dito sa mga organizer na umano'y kasuhan ang kanyang kliyente. So saan ka makakita ng abogado na tinutulak pa ang itong kapartner or kakontrata ng kanyang kliyente na kasuhan nyo na lang at kung tumawag ng pulis, parang gano'n na lang, para mga aso na lang na tinatawag ang pulis na lumapit sa kanya at binantaan pa niya, di ba? Na sinabi niya kung hindi nyo hulihin yan, pag hindi nila binaklas, eh, kayo ang makakasuhan. So talagang may mga malalaking tao, yun nga, baka tama nga na talagang nasa Malacanang po ang nagdidikta para harangin itong Hakbang ng Maisug Prayer Rally. So sayang naman po dahil ayon sa ating nakuhang impormasyon, may mga taga Mindanao, Visayas, Mindanao na po na nag-flight para pumunta lang po sa ganitong klaseng pagtitipon, pero hindi po natuloy.
permit. Hindi na kailangan mag-apply ng permit. Lumipas po yung mga araw, umokay naman, smooth sailing naman. Nagkaroon na rin ulit kami ng kasunduan na para ang mananagot ay ang organizer, pumirma ulit kami ng kasunduan. Doon sa kasunduan na yon ay lumalabas na siya ay rental na para mas maging binding yung usapan. So ibig sabihin, pumaloob ulit kami sa kasunduang malinaw between two different parties, individual parties, intelligent parties po na hindi na kailangan ng permiso ng local government unit. So nagkasundo po kami doon.
Idagdag ko lang po, bago po yung pangyayari na yan na talagang pagtataboy sa atin, noong April 26, nagpunta po kami sa munisipyo ng Bustos para po muli humiling sana na tayo po ay bigyan ng permit para po maidaos po natin ang ating pagtitipon dapat kanina ng matiwasay. So, dahil alam naman po namin na talagang kami ay hindi mapagbibigyan sa naturang permit dahil nga po meron ng pressure, Nagpa-receive na lang po kami sa kanila ng mga karagdagang dokumento na kung saan magpapatibay at magpapatunay na ang may-ari ay talaga pong sumasang-ayon na gamitin po ang kanyang pasilidad para nga po sa pagdaraos ng rally natin dapat kanina. At nagpa-receive po tayo ng authority to use property. During the time na nagpunta po kami doon, siguro binubuo po kami ng mga 8 o 7 katao, kasama din po ang SMNI, representante ng SMNI. At sa unang pasok pa lamang po namin sa opisina, eh nakaramdam na ho kami na talagang ipepending kami. Sa regular process po kasi ng pagpapareceive sa isang opisina o sa isang munisipyo, eh napakabilis po niyan eh. I-receive lang naman po yan, di po ba? Pero during that moment, nagtaka kami bakit sobrang tagal, as in sobrang tagal. So inoorasan ko, nung nakaka 10 minutes na, tinanong ko na po yung babae na pinag-aabutan ko ng paparesiban at sabi ko, ano ba, paano ba yung proseso nila sa pagre-receive? Bakit napakatagal? So ang sabi ko pa po sa kanya, kung ayaw nyo pong i-receive yan, baka po pwedeng bigyan nyo kami ngayon na ng explanation letter kung bakit po ayaw nyo kaming bigyan ng permit at ayaw nyo i-receive ang sulat na ang mga additional documents na pinapareceive po namin sa inyo. So, napilitan po siyang i-receive. Actually, napilitan siyang i-receive. At good thing na din, blessings in disguise, meron din pagkakamali dun sa address. Ito po yun mga kasama. Siya po mismo ang nag-correct. Nandito pala yung pangalan eh. Sorry po. Siya pa po mismo yung nagsulat at nag-correct. Ang pangalan niya po is si Mr. Orly de Guzman. Ha? Oo, Orly de Guzman, isa po itong dating konsehal. Pero at that moment, ang pakilala niya po sa akin, siya po ay ang HR ng kanilang munisipyo. So, ganun pa man, nung nireceive po nila ito, humingi po kami ng dispensa at nagsalita po tayo na alam po namin na pressure po kayo dito. Alam po namin na ang pagdaraos ng gaganapin naming rally is medyo napakabigat para sa inyo. Pero ganun pa man, sinisiguro po namin sa inyo na kami naman po, hindi naman kami komunista, hindi kami terorista, at lalong-lalong hindi po kami kalaban ng gobyerno. Nais lang ho nating ipahayag ang damdamin ng taong bayan through TOPS Coalition. Inisa-isa ko pa ho yun, transparency, accountability, peace, and security. So after po nun, umalis na po kami. Then, afterwards, noong pong araw ng, check ko po para mas sigurado tayo.
So malinaw po mga kababayan po natin na talagang takot na takot po itong local LGU. Sabihin naman po natin na gusto naman talaga nila na maganap itong pre-rally, pero dahil takot po sila, dahil mapapahamak sila at ang nakataya po dito, posible ang kanilang proyekto, posible ang kanilang kinabukasan sa mundo ng politika. Dahil ang tumawag umano dito sa mayor ng Bustos, Bulacan ay itong si Tina Pancho. Si Tina Pancho po ay isang congresswoman diyan sa distrito ng Bustos, Bulacan, kung saan ay nagalit umano kung bakit binigyan ng permit nga itong Maisug Rally. So, iwan ko lang kung totoo ito mga kababayan po natin. Pero ang sabi, si Congresswoman Tina Pancho umano. Alam po natin na talagang kaalyado po yan ni House Speaker Martin Romualdez at solid na taga-suporta yan nitong si Tambaloslos. So, iwan ko lang kung siya talaga at ang isa pang congresswoman umano na tinutukoy nila ay itong taga San Jose del Monte, itong si Congresswoman Robes. So parang dalawa na yan. Siyempre ang gobernador ay hindi rin pumayag. So talagang natanggalan sila ng bayag. So natakot sila sa posibleng consequences na mangyari sa kanila. Dahil ayon nga sa umano'y nagsabi doon sa may-ari ng lupa na kapag pinahayagan niya, itinuloy itong Maisug Rally, baka magaya daw sa mayor ng Cebu at gobernador ng Davao del Norte ang mga opisyal ng kanilang syudad. Grabe, no?
From the Provincial Command of Bulacan PNP. Ang pangalan niya po is si Lieutenant Colonel Samares. Samares. Oo, pero in short, si Sir Bong. So ang sabi niya po sa akin, "Sir, paano to? Meron kasing na-receive si PD na sulat coming from the owner na humihingi po ng assistance sa amin na tulungan daw po namin siya na wag mapayagang makapasok kayo doon para po magamit yung lugar ninyo, ay lugar yung property nila para sa gaganaping rally. Ano pong masasabi nyo?" Yun po yung sabi sa akin. Ang sabi ko, well anyway, binded naman po ng contract yan. At nagtataka kami, bakit po magrereklamo siya, eh samantalang galing po kami dyan kanina.
So ang tindi ano, so wala pang 24 oras ay binawi na agad ng may-ari itong kanyang sinabi na pumapayag na nga siya na magkaroon naman ng prayer rally. So dito pa lang talagang malalaman mo na talagang may mga biglaang taong tumawag, pumunta sa kanya para takutin siya at iatras na itong kanyang pagbigay ng permiso na gamitin itong kanyang ari-arian para magkaroon ng prayer rally. Sayang po ano mga kababayan po natin, na sit up na sana yan eh. Pinabaklas naman ng abogado. So kita din natin yung abogado kung gaano po siya katapang at lakas ng loob, no? So ganun talaga ang nagagawa ng nasa posisyon, lalo na po umano eh galing sa Malacanang ang pinakamandato na huwag payagan na magkaroon ng Maisug prayer rally. Sayang talaga mga kababayan.
Oh, same day. Galing din kami ng 26 doon. Although meron po kami ginawang kasunduan, nagdalawang isip po siya na pirmahan muna yon dahil ang sabi niya nga po sa amin, may pressure siya, etc., etc. Pero at the end, eh, napapayag po namin siya na mabigyan siya ng kopya at nireceive niya po yun sa ilalim. So yun po yung sinasabi ko. Eh sabi ko, sir, kako, wala namang problema sa may-ari. At ang sabi niya, sir, kasi ayusin niyo muna yung may-ari, siguruhin niyo po na talagang pumapayag siya. Otherwise, eh, igagrant po namin yung request niya. Isi-secure po namin yung area. Sabi ko, oh, sige sir, tignan po natin, huwag niyo pong putulin yung communication. Hanggang bukas pa naman yan, which is Saturday, tignan natin. So, after nun, tumawag na naman po siya. Yun na naman yung topic namin at tumawag na naman po siya. So, kung titignan po ninyo, nung tumawag po siya sa akin between 4 p.m. to 5 p.m., na sinasabi niya, meron na daw pong natanggap si PD na request letter na humihingi ng assistance sa kanila para po ikordon yung area, i-secure yung area dahil ayaw niya pong ipagamit. Sa kabila ng pagpapaliwanag po namin na ito naman po is merong kontrata, iginigate niya pa rin po yon. So remember the time, 4 to 4 hanggang 5 p.m. Then, following the day, nung kinabukasan po noon, kahapon, dumating po ng madaling araw, umaga, 2:30 in the morning? Okay, dumating po yung mag-aayos ng entablado natin doon, mga 2:30 in the morning. Unfortunately, meron pong sumita sa kanilang mga pulis. So, yung mga tao, dahil nga po medyo mainit na yung situation, natakot. So, nai-report po sa amin yon ng around, sa akin, tulog pa kasi ako noon, nai-report po ng 6:30. And immediately after, pinuntahan ko po mismo yung lugar. So, pagpunta ko po doon sa lugar, meron pong nakapark doon na isang mobile from Bustos Police Station, then meron po siyang tatlong pulis na nakadeploy doon. So, in-approach ko po siya at yung mga kasama ko, sinabihan ko na i-record po nila. Kasi actually, I am preparing for a commotion. No, sabi ko, kahit anong mangyari, ang tanging pwede lang nating magamit dito yung evidence, yung record. So, nirecord po ako ng mga kasama ko while I approaching them. So, okay naman po yung naging usapan namin. Ang sabi po nila, nagkakandak lang daw sila ng regular checkpoint. Sabi ko, sir, kung nagkakandak po kayo ng regular checkpoint, bakit po yung nagbababa ng gamit dito, bakit po tinakot ninyo? Bakit po pinaalis ninyo? Ang sagot po sa akin, hindi sir, meron din po kasi kaming order na ayan pong property na yan, eh hindi po gagamitin. Guys, during the time, wala pa hong tarpaulin na inilagay yung certain Attorney Jose Cruz na yun eh hindi pinapagamit at yun ay pribado during the time. So ang sabi ko, sir, meron po ba kayong dokumento na may papakita sa akin na sinasabi ninyo galing sa may-ari na kayo po ay hiningi ng assistance na ito po ay kurdunan at wag ipagamit? Ang sabi niya po sa akin, sir, punta na lang po kayo ng police station. Ang sabi ko, ba't kami pupunta ng police station?
Kako nag-ooperate kayo, wala man lang kayong dalang dokumento. So, questionable kako yan. Mabait po sila eh. Yung mga police actually, napakabait po nila. Sabi, "Sir, pasensya na ho kayo, wala kami nadala. Pero meron po kaming ano, sa cellphone."
So yan po yung kwento nitong mga convenor at ang mga organizer nitong Maisug Pre-Rally. So talagang pinahirapan po sila sa araw mismo na gaganapin itong Maisug Pre-Rally. Dito na po naging intense ang ginawang panggigipit ng kapulisan. At syempre dahil po yan sa LGU, naintindihan naman po natin na itong mga local police po ay talagang ginagampanan na nila ang kanilang trabaho dahil may utos po mula sa itaas. At ayon nga dito sa pinaka parang isa sa mga organizer ay umano'y galing umano sa Malacanang ang utos na ibinaba sa ating mga kapulisan na pigilin umano, hinarangan na yung mga kalsada para hindi matuloy. At ang doon pa lang sa pagpapapirma nitong kanilang permit ay pinahirapan po sila. At ayon nga sa kanila, itutuloy nila ang pre-rally kahit walang stage. So dahil nakarating na nga kay dating Pangulong Digong ang sobrang panggigipit at dami na nga ng pulis. May mga pulis sa San Jose pa umano na dumating. So baka magkaroon pa ng tension. Alam naman po natin, ito mga kababayan natin, eh, baka hindi rin makapigil, eh, magkaroon pa ng gulo kung haharangin sila ng mga kapulisan. Kaya yun, nagdeklara na po si dating Pangulong Digong. At ngayon sa kanilang ginagawa ngayon na presscon, inaasahan po natin na baka darating din itong si dating Pangulong Digong at magsasalita patungkol sa isyong ito. At syempre maganda kasi si Pangulong Digong talaga magsalita dahil siya rin ang nagsabi na ikansela na lang muna. So at least maipaliwanag niya, masabi niya ang kanyang side kung bakit kailangan talaga natin ikansela ito. At kung tutuusin, kayang-kayang ipaglaban ni dating Pangulong Digong, kayang-kayang ituloy dahil nandun na eh. Nandun na po kahit mga taga Visayas at Mindanao, nandun na umano, nag-aantay na lang ng oras para magsimula na nga itong Maisug Pre-Rally. Pero sa kasamaang palad ay hindi natuloy. At yun nga, bulilyaso. So ganun pa man, eh, may dapat umano managot sa mga pangyayaring ito dahil nakita po nila na malinaw na may paglabag at ito umano ay ang pang-aabuso sa karapatan ng ordinaryong Pilipino na makapagpahayag ng kanilang damdamin sa loobin sa mga kapalpakan ngayon ng Administrasyong Marcos. Yan po mga kababayan, ang tapang talaga ng abogado. <laughs>